Yun! Good morning guys! Welcome back sa ating channel mga kabuddies. Andito tayo sa ating uh, bahay. Yan ang ating mga paboritong motmot. This one, ang ating bike. Si R F I, tsaka si Q A ng aking bayaw. And ngayon, dumating na ang ating, uh, ayan, ang ating slider para sa ating Kawasaki twenty twenty-five Eliminator. Daran! Yan guys. Install natin yung ano natin dyan kay Kawasaki Eliminator. Uh, bagong bili natin twenty twenty-five model. Ngayon natin nakuha last October nineteenth, twenty twenty-five model Kawasaki Eliminator. Kabitan natin siya ng slider guys. Dumating na from Lazada. Lazada. Ito na guys ang ating, ang ating yan guys. Ito na yung ating slider para sa ating Kawasaki twenty twenty-five Kawasaki Eliminator. I-install na, i-install natin siya ngayon. Nabubulol-bulol pa. And medyo maingay, umuulan kasi meron tayong bagyong Leon sa ngayon. Ito siya, pakita ko sa inyo guys. Yan. What's included in the box? Yung dalawang slider niya. Yan. From, this one from Evotech. Evotech. Kakabit natin dyan kay Kawasaki. Ano ba ang included pa niya? Included pa niya ay yung dalawang extension. Extension niya, left and right. Ano pa ba? Ang kanyang, ito, this one. Nasa ilalim siya guys, baka hindi nyo, pasabihin nyo ba't wala included na tornilyo. Ko rin, naghanap din ako pa. This one, yung dalawang tornilyo niya. Ang tanong, maingay yung motor. Ito yung sa kabilang side, ito dito sa right, ito yung sa left, alam ko. Kasi ito yung medyo malapit eh. Yan. So, yun guys. Kabit natin siya. Pwesto lang natin yung camera natin. Ah. And guys, dito sa T natin, pag pinasok natin siya ay ah, fourteen, yeah. fourteen. Gagamitin nyo, fourteen. Ang gagamitin natin naman ay itong isa, yung extension, para medyo mahigpit yata ito, alam ko eh. Ayan. Mahigpit siya.
Mahigpit siya. Kailangan natin ng puwersa. Wait lang. And guys, natin natin siya. Yun. Maulan lang guys, maingay. Sorry sa ingay. Ito, na luwagan na natin siya. Gamitin natin si T. Dahan-dahan na sa pagtanggal ng mga tornilyo guys. Huwag nyo ipantay nyo lang yung pag-ikot, huwag yung pataas na kababa kasi baka mabali. So yun lang. Dapat uh, make sure straight lang yung pag-ikot nyo. Huwag yung nakataas nakababa. Kaya uh, ikot-ikot ko ganun. So mababali yung tornilyo. And this one is stuck. First time ko magbaklas ng tornilyo dito kay Kawasaki. And nag-iingat ako. Kasi baka makagasgas. So gawa naman hindi matay yung natawag na idiot scratches. Katangahan. <laughs> Hindi nag-ingat. Sumasapak yata ito guys. Tama, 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 tama. Yun. Maiksi lang siya guys, pero ang kapalit nito ay medyo mahaba. I think ito, ang maigsi. Dalawa kasi siya guys eh. Try ko itong maigsi. Alam ko itong maigsi dito kasi medyo mahaba sa kabila. Ito, ito. Yes. Yes guys, mahaba yun sa kabila kasi medyo meron pang hahabulin dun sa loob na pagkain. Ito siya guys. Yung slider natin tsaka extension. So hindi ko alam. Siguro itong meron siyang washer kasama. So lagay natin dito. Yun lang. Ito lang anticipate. Kailangan ko kunin yung Allen wrench sa loob. Allen pala to. I hope meron akong malaki sa loob na Allen. So, Yun guys, kinuha na natin itong Allen wrench natin. At the same time, maglagay ako ng grasa sa dulo. Kasi medyo pangmatagalan na yung kabit natin dito. So yun. Ayos natin. Itong extension, itong manipis sa dulo, yung sa loob. Yan. And then, itong one ito dito. Yan, pag ganyan. Sa guys dyan, meron siyang plastic doon. So yan, tapos ito. Dito. Washer. Yan. Lagay na natin sa loob guys. Yan. And then, saan tayo? Back. Let's get. Yan. Ang maganda-ganda guys, yan nyo itong ano, itong pangalan ni Evotech, iangat pataas nyo. May pakita ko sa inyo guys ha. Wait lang. Medyo kanina, nung yung pinasok ko yung tornilyo, tinitesting ko baka mamaya ibang sukat. Yun nga, nakita ko guys na medyo magaspang, hirap ipasok. So ngayon, nilagyan ko ng grasa na. Paano na siya? Madulas. Medyo maluwag pa. Magaspang kasi guys. So pag mag-iikot tayo, inanda ko na rin tong extension na to. Lalagay natin. Oh. Para lagyan niyo ng extension. Wala kasi akong mahabang ano eh, Allen wrench. Ah, yan guys. Hawakan niyo na lang itong pangalan ng Evotech. Yan, medyo yan, ganyan, dapat ganyan. Para maganda ang datingan. Evotech. Yan. So nakatulong to guys, oh, yung extension. Mm-hmm. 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 Tadaan! Ayan guys. Ah, tara. Tingnan nyo. Yan.
Yan. Okay, Evotech. Eh, ano na rin natin tong ating uh, eliminator na para sa preno and rider brake. Hanapin nyo lang din sa Shopee and Lazada. six hundred forty yung bili ko dito plus shipping fee. So yan. Medyo kasi mapayat yung preno dito. Maliit yung paa natin. Pag dumaan ano kasi ako, nabibitin ako, hinahanap ko pa yung preno. Now, simula nung nilagyan ko nito, konting balik lang ng paa ko, pak, pwede na ako dito mamreno. Malakas ang preno guys ha. Malakas ang preno, sobra since bago siya. Malakas. So ito, konting tapak ko lang ganyan. Alam mo, nakatapak ka sa kotse ng preno ng kotse. So ayun guys, yan ang itsura ng ating right side slider. Pogi na siya, dagdag pogi. Actually, ang gusto ko sana is yung crash guard. Yung crash guard. Kaya lang, ang hirap maghanap dito sa Cavite. Uh, meron malalayo by la, by uh, si uh, Lalamove. Ngayon, mahirap din magkabit. So, nag-search ako slider na madaling ikabit. So, this one nakita ko. Actually, meron merong slider na inaalok sa akin doon sa kasa bago ko siya ilabas. Ang price niya is uh, four five. So, tinatawaran ko hanggang kahit mga hanggang three five. Hindi kami nagkasundo nung ano kasi pabenta lang daw sa kanila. Eh ngayon, na-search ako sa ano sa YouTube and then nakita ko to, then hinanap ko sa Lazada at saka sa Shopee. So nag-compare ako sino mas mababa and Lazada wins. So yan, Evotech. Bali ang price nito guys is one nine eighteen something, one nine ninety-five ganun. Uh, kulang na lang dalawang libo plus shipping fee. So yun, yun ang nagastos natin, two plus. Uh, konti lang naman kaysa doon sa four five na inalok nila. Agatin ko na nga sana yung three five eh, kaya lang uh, masyado excited, wag masyado excited guys pag mga mga parts parts. Hanap muna kayo sa Lazada University tsaka sa Shopee University. Meron siya. So yun guys, nakabit na natin ng isa. Let's go sa other side. Yun, madali lang naman pala siyang pihitin guys. Medyo hindi siya ganun ka ano. Uh, higpit pala. Ano kasi mga factory, ano ba? Gamit na kayo ng tamang tools guys. Ano kanina dose ito eh.
Tanggalin natin. Ah, uh, magasgas pa. Ah, uh, ano na tayo guys ah. Dalawang lang siya. Tayo sa mga Whew. Ayan, lagyan natin ng <laughs> packaging tape yung dulo guys. Try natin kunin. Failed. Ah, no. No, it's not a fail. Yes, guys, we did it. Nakuha natin siya. <laughs> Thank you sa ating packaging tape. <laughs> Yan guys. Gusto ko na pa ganun. Sumama naman siya. Nung una ayaw eh. Yung dalawang tornilyo, maiksi lang pala guys. Pero yung mga darating sa inyong mga tornilyo is ma this one. Yan, mahaba siya. Kasi meron pa siyang kakapitan dito eh. Yung sa makina niya guys, nakakapit siya. So thank you packaging tape. Shout out sa packaging tape. Masaglit. Lupak na natin siya guys. Lang guys. Kaya niyang kaya niya pumasok. Try na natin. So wala pa. Medyo bitin yata guys ang ating tornilyo. Yun lang guys. Medyo maiksi yata pang ating tornilyo. Hindi ko lang alam kung bakit ayaw niyang kumabit. So, medyo From here. And guys, medyo bitin nga ang ating tornilyo. Hindi ko lang alam kung so yun guys, isa sa mga dapat i-anticipate natin is yung tornilyo maiksi. So bibili ako sa labas. I have to go outside. Maghanap tayo ng tornilyo. Medyo mahaba dito. So make sure ko na ano, yung tamang haba. Ayun! After two hours, nakakita rin tayo ng tornilyo. Nang hirap maghanap, naikot ko na yung buong Gentry sa Dasma. Nakakita ko sa Dasma. Dasma Bolt and Nut. Galing din ako sa Bolt and Nut ng Gentry, Hardware, tsaka Tool Supplies. But, buti, nagturo sa akin yung kaibigan ko taga Isuzu, Isuzu sa Dasma. Magpunta ako sa kanya, baka meron. Mga parts kasi ng truck eh. Ngayon, nagtanong ako sa kanya. Dito ako tinuro sa Palapala, Bolt and Nuts Palapala. So, nineteen centimeters siya, hindi na siya Allen, guys. Ito na siya. So, okay naman. Ano ang problema? Basta mabalik natin, makabit natin. Pero ito, tatry ko ulit ito. Tatanong ko bakit kailangan, ano, kailangan magkulang yung tornilyo niya. Wait lang. Kulang nga talaga, guys. Kulang siya. So, kailangan itong kabit natin. Hindi na siya. Hindi na siya fourteen. Tingnan natin kung ano ang papalit natin. Wait lang. fifteen millimeters na siya, guys. seventeen. Na hindi na Allen ng nakabit ko. And then, hindi na siya fourteen. Hindi na rin siya Allen. As long na makabit natin siya, guys. Yung itsura niya sa likod, guys. Meron siyang goma. Inis ko nga tanggalin ko itong goma. Kaya lang, uh, liliit yung ano. Konti-konti pa rin yung kakagat sa makina. Isa. So, try natin.
Yun, pumasok na siya guys. Yun. Umabot na siya sa, hanggang sa makina. Kasi meron siyang, bukod dito sa frame, na kailangan umabot sa makina. So, pinapantay yung ano, yung salitang Evo. Evotech. Para basang-basa siya. Basang-basa. Ayos guys. So, eto, nagdagdag pa ako ng isang ganitong, ah, ito yung original na tornilyo. Itong nakasama sa box is sablay. So, bumili pa ako ng isa pang, ah, isang ganito. Bali, dapat nineteen to eh. Ganyan, kahaba. Guys, nineteen centimeters. Pero, nakuha ko ay eighteen. Sakto na siya, eighteen. Yun. Kumabit na siya guys. Ayan na siya guys. Yun. Evotech. Yes! Hi! Say hi! Ayan na, okay na guys. Kabit na tong slider natin sa left, left side. Okay guys. Thank you for watching. And, yan lang. Kulang pa ng torn-, mali yung tornilyo na nakakabit ha. Uh, dumating yung maiksi, okay yun. Ito, ano mo na lang, para sa kabila siguro. Pero okay na yung kabila eh, mahigpit eh. Sakto siya. Ito lang kulang talaga guys. So nineteen centimeters, tandaan nyo, nineteen centimeters, hindi yung ano, magdadagdag kayo ng one inch dito. So, hindi ko alam kung ano sukat nito.
Regular lang kasi itong ano natin, naghanap ako. Sa mga bolt and nut, Palapala, kung taga Cavite kayo, bolt and nut, Palapala. Bago dumating, kung galing kang Dasma, bago dumating ng, uh, ng stoplight ng Palapala, mag U-turn ka no sa isang maliit na slot na opening. Pagka U-turn mo sakto, bolt and nut Palapala. Okay guys, thank you for watching. Uh, please like and subscribe kung gusto niyo yung video natin. Pagka, uh, pag-install natin ng uh, Evotech Slider para dito sa ating Kawasaki Eliminator twenty twenty-five. Thank you!